Grabe, bumanay. Isa pa! Bantay! Eh! Dapat agad!
Ganito, ganito. Target, target, target.
Wala pa nagganong 60. Plug up ang 60.
Nyo may bangapanian na to.
Nya
Nya bangapanian.
Klaro na magabali ang bata.
Sa Quirino niya ba bun?
Lima timan. Apat timan. Magabali ang bata.
Grabe.
Di na magaga.
Di na makaya to.
Nduru ka so jago pagi bomba.
Ika, adi arma mo mga sundalo loy. Sa unana, to isa na manguna.
Semi bay.
Oy, kamani buso sa titena.
Ari ari ba.
Magiging maitutulong natin as a congressman ng dito?
Alamin muna natin kung anong ano dyan. Pero definitely ang ano natin dyan, yung kailangan yung outright na pangangailangan ng mga kababayan po natin. Pangalawa, yung safety nila munang yun natin, i-assure muna natin sa kanila.
May mga location na tayo, Congressman, kung saan?
Wala pa naman. Kaya pupuntahan ko muna yung sa poblasyon. So, tumawag na ako kay Mayor.
Oo. So, ano ang assurance natin na Kong, kasi alam natin na Ramadan ngayon at naperwisyo yung pagpa-fasting ng ating mga kapatid na mga Muslim.
Alam mo, talagang kawawa dyan yung mga taong ano, Nag-ano ng kanilang Ramadan.
Oo.
Palagay ko hindi nakapagsahur yung iba, hindi nakakain sila ng madaling araw.
Oo.
Kawawa talaga sila dyan.
Okay po.
Oo.
Oo.
So, babalik ka pa mamaya, Congressman, kung papasok ka sa loob.
Kaya, oo, hindi, pupunta ako dyan sa loob. Oo.
Sige, sige.
Sabi na pag
Okay, mismo karon. Makita niyo ano si first leader ng Maguindanao Province nga ari diri karon.
Pinasuran niya, gusto sa poblasyon.
Si Congressman Toto kag si board member Dato King Mangudadatu. Si
Sir Jaro.
Dati may kong. Nani arme ng mga bumalik.
Pwede kausapin na natin kung ano rin po yung magagawa bilang board member ng
Bon, sabi, cellphone ko na.
Ano, paano natin ma-evacuate yung ating mga kababayan dito sa bayan ng Paglas, no?
Oo po.
Oo.
So, board, halimbawa, board, kung ma-identify natin,
<laughs> Sige, sige. Mod.
board, halimbawa mamaya kung ma-identify natin kung saan yung pwedeng safety areas, so doon natin dadalhin yung mga evacuees natin.
Oo, kasi kaya tayo nandito ni Congressman kasi tinitingnan natin yung situation at paano natin mahanap at makita yung mga tao nandyan sa loob,
Mm.
Oo.
yung nandyan sa situation ngayon at anong sitwasyon nila kasi wala pa tayong tamang, kumbaga tamang information, no, kung ano yung kalagayan ng ating mga kababayan dahil tayo ay nandito para tumulong kung paano natin sila evacuate
Oo. Opo. Mm.
kung sakali, no, na kailangan silang evacuate dito sa ating bayan.
Posible po ba na may mga tao pang naiwan sa loob mismo sa battleground?
Posible talaga kasi unang-una sa lahat, nag-aayuno yung mga tao at sa pag-aayuno nila ay siguro yung iba late na gising, no? Dahil madaling araw tayo kumakain ng sahur, no? So, yun na siguro meron pero sana hindi ganun, no? Tsaka hinihingi ko sa ating mga kababayan, no? Sa langon ng mga pagali namin, assalamualaikum. Sa langon na pagali namin ang mga Nyabe Ganggula, yung mga gumagawa ng ito, sana ay hintuan na nila, no?
Yes po.
Dahil pare-pareho kaming tayong mga tao dito at Pilipino, no, na magkaisa na lang. Magkaisa na lang at wag nang palakihin ito dahil kawawa yung mga tao, lalong-lalo na sa ngayon ng panahon ng Ramadan, no? Lahat nag-aayuno at sa tingin ko naman ay pwede naman itong pag-usapan kung ano yung mga hiling nila sa gobyerno ay mabibigay naman siguro ng ating national government yan kung may mga hiling silang na pwedeng ibigay ng ating national government sa kanila.
Sige, thank you so much, Board. So hindi talaga siya pwede mapasok talaga sa loob.
Hindi pwede. Gina-clear pa kasi yung area kasi may IED ba?
Ay, may mga bomba talaga sa...
Oh, may natanim na IED doon.
Okay. So,
Ano bang nangyari dito sa bayan ng Datu Paglas? Kung saan nga
Mas Ryan. Oh, liwat-liwat na natin Max Ryan, no? Duha ka opisyal sang Maguindanao ang aton nga nakita diri, si Congressman Toto Mangudadatu kag si Board Member Titing Mangudadatu, Max Ryan. So far mo pa lang aton nakita. Kag diri sa aton nga live iya, ha, pakita ta lang, Max Arnel, ang sa mga salakyan sa mga naka-standby nga gusto nga mag actually mga salakyan diri, Max Ryan, inang amo ning convoy ni Congressman Mangudadatu nga kung sa diin tubtob sa subong nga nagahulat sa gihapon sang go signal nga magasulod sa area kay ti para sa aton nga mga tagpalamati, pagkasulod maagi diri sa may area, sa may checkpoint, palusot na niya dito sa may tulay na, Max Ryan.
Napanaraw kira din pagkatao pagkranan interview ni niya.
Max Ryan, naga kuan kita kadali kay Gonzales. Atong mga na-interview to laki na atong bakwit na interview niya kay Kay si Congressman niya nagkabalaka man sa area sa palengke sa may Datu Paglas, Maguindanao.